Yun, no? Uy, uy. Bakit Cranston at hindi yung B-bike ang binili natin, yung B ang nag-start na bike, na folding bike na similar din dito? Yung tanong na yan at mga ilan pa ang sasagutin at i-explore natin sa video na to. Okay, let's go! Ng konti. And then, dito. Yun! Yun, oh. Okay. Before anything else, good day mga brad. No? Welcome, welcome again dito sa ating channel. Okay, in this video, as you can see, no, ito yung ating bagong acquisition na folding bike. Okay, it's a Cranston S9, no, which is their top of the line ng Cranston in terms of all the folding bikes na trifold, no. Ito yung kanilang parang tinatawag na premium model nila. Why premium? Kasi kitted out siya eh. Component 3 nito, eh, hindi mo usually makikita sa isang normal na B-bike, no? Pero it looks strikingly similar to the B-bike, no? Hindi ko na sasabihin, baka magkaroon tayo ng problema. Well, anyway, basta kung sa tingin, yan, oh, kung ano man yung nasa isip nyo, yan yun, no? And sa inspection ko naman, sa pagkaka-research ko, yung geometry nito, pati yung mga bends, no? Yung mga bends nito, eh, strikingly very, very similar, if not identical, to the B-bike. Not similar kasi nga, hindi naman talagang identical kasi, yan, no? Naka 9 speed to eh. Eh, yung ano, naka-internal yung isang yun eh. And yung spacing niya, no, nung kanyang sa likod is not even the same. Pero in terms of how the bike was made, o pagkaka-setup, geometry and everything, pati sa itsura, pagka sa biglang tingin, sasabihin mo, uy, yun yun ah. Pero hindi yan yun. <laughs> Okay? And another thing kung bakit ang difference noon at saka nito is this is made of, yan oh, made of alloy yan eh, aluminum. Yan oh. Ewan ko lang kung nakikita niyo yung ano, pagkaka-CNC. Ano, pati yung welds. Ewan ko lang kung bakit meron para siyang kalawang doon. Pero out of the box, yan na yun eh. No? And then tingnan yung welds. Oh, kaliskis. Yan. Well, <laughs> given na talagang alloy ito, talagang magkakaganyan yan. Yan ang gusto ko eh. No? Kasi yung Chromoly, yung original, is I think parang brace, naka-brace yun eh. Pero ito, eh, ano to eh, parang nakatig to eh. Tig yata tawag ito, basta welding to eh. Ha. Yan. Yun. Isa pa, ang difference nila, yung hinges, yan oh. Dahil alloy ito, makapal. And then to save weight, yan, naka-carbon. Yan, oh, carbon siya. Carbon. Yan, carbon. And nga pala, yung seats. Yan, carbon. And naka siya, it comes standard na nakaganto. Naka, ewan ko kung tawag dito, 3D printed na upuan o na saddle. Tapos, yan. Ang components nga pala nito is Light Pro. Yan, Light Pro. Usually lahat, puro Light Pro. Kasi, yan, Light Pro. I think itong wheelset nila ay Light Pro din. Unbranded na Light Pro. Yan. Yan mo. Yan. Tapos, Sora. Sora ang ano niya? Sora 9 speed. With this thing. Dahil kapag ka pinold na siya, no, yung chain slack, napakahaba. Because of the design nga naman nung pinagkopyahan. And then to parang masolve yun, yun nga, nag-introduce nila nun. Thumb shifter. Thumb shifter siya. By Altus. Okay. OD grips. Nga pala. Nagkaroon na ng battle damage. Yan. Ano. Natumba kasi kanina. Yung pusa ko kasi. Ang kulit eh. You know, yung pusa ko ngayon, ang kulit. Yan yung pusa ko yan, ang kulit. Yan ang nagtumba ng bike ko. Yan. Yan yung bike. Tapos, comes standard with the rack. Yan na yata yung itsura ng mga bago ng Bromy. Pero pwede natin tanggalin yan. Naka-plastic fenders. Plastic siya. Plastic na yan. Yan. Plastic. 52. Ang chain ring yan. 52. Ay, hindi pala. 53. 53, 130 BCD. By 9 speed na 1132. Ito ang pagkakaalala ko. Tapos, Schwalbe na Kojak.
Okay naman. Kaya lang, ang interior niya, hindi presta. Hindi presta. O, tama. Schrader to eh. Pero, naka-quick release na siya. Yan. Quick release. Quick release. Yan. Naka-quick release siya. Alam, pagkakalagay ng quick release nito, baliktad. On a standard bike, di ba lahat ng quick release dapat nasa kaliwa? Well, dito, in this case, nasa kanan siya. Kasi may yung hook nung nakalagay doon sa kabila. Ayun, no? Yan. Kaya, sa kaliwa, okay, yun ang mga peculiarities nitong bike na to, no? Tapos, yung kanyang block, tawag na dyan, suspension block. Talaga, ang tigas naman eh. Tigas. Ewan ko lang, hindi pa naman to nara-ride, no? Hindi pa siya nara-ride. Hindi pa siya na-adjust for my fit, no? Nilabas ko lang siya today para maarawan at makita ko kung ano yung kanyang full na itsura in the sunlight, no? In daylight, para mabistahan. Kasi natanggap ko to gabi. So hindi ko talaga siya ma-appreciate nung gabi. Ngayon lang. Preno nga pala ito is steel rim brakes. I think this is coated na o painted na alloy. Yan. Unbranded eh. Unbranded. Tapos ito ay folding din yung kanyang pedal. So you push the, pull, tapos teka. Yan. Yan, tapos yun, ganun. Tapos para ma-fold, yun. Diba? Okay. So again, yan na yung bike na bili natin. Yan yung itsura. Yan yung kanyang mga components na nakakabit. Well, after siguro natin mai-ride to, no, dahil malambot masyado yung gulong sa unahan eh. O, yung okay yung sa likod, unahan, bobomba natin. I-ride natin later. Kasi, pero install ko muna yung pedal kasi when it came out of the box, wala yung pedal na yun. Nandoon sa box. No? Yun yun. Tingnan ko kung may maluwag or masikip. Tingin ko yung ano, itong headset eh, medyo masikip to my liking. Adjust natin ng konti.
O kaya ano yung kailangan grasahan, kasi siyempre out of the factory, ano ba naman ang hindi naman natin supposedly kailangan i-expect na rideable. Oh, well, rideable naman talaga siya. Kaya lang siyempre, meron <laughs> tayong preference na tinatawag. Ano ba ang feel na dapat na meron itong mga things na ito na katulad ng fit, no, and everything, no? Yun lang. So, yun lang po. I hope na-entertain kayo dito sa video natin na to. And if you like to know more about the bike, comment na lang kayo sa comment section, no? And we will try to answer it. Okay, till again, till next. Yun na po. Bye-bye po.